Hello guys, ito ang ating ulam ngayon, tinolang tahong. So ayan, ating igigisa na po yan. Yan po yung ating mga sangkap. Ayan, simpleng pagluluto lang po yan ng tahong. Ilalagay po natin yung kanyang luya. Igigisa natin yung luya niya. Sunod natin ang bawang. Ayan. At siyempre, sunod na rin natin ang sibuyas. Ayan, kunting mikos lang yan. Yan, mikos-mikos natin yan. Lalagay natin yung kanyang sayote para matawag na tinola. Lalagyan natin ng sayote. Nilagay na rin natin yung patis. At syempre, maglalagay tayo ng paminta. Yan, tinaktakan natin ng paminta yan. At ating mikos-mikos ng konti. Lagyan natin yung pangpalasa, pangpasarap. Aji, yan. Lagyan na rin natin ng sabaw. At ayan na po, takpan lang natin saglit. So ayan, kumukulo na yan. Ayan, so ilagay na natin yung kanyang tahong. Yan, so ilagay natin. Kinamay-kamay na natin yung tahong para mas masarap. Ayan mga guys, ayan. So kuluan lang natin ng kunti yan. Ayan, so kumulo na, ilalagay na natin yung kanyang mahiwagang dahon gulay, ayan, malunggay. Yan po, napaka-epektibo po yung vitamin C. Ayan. Mikos natin yan konti. So ayan, hanggang sa malanta ang kanyang dahon. Ayan, ilagay natin yung siling haba para lalong bumango. At ayan na po, luto na ang ating tahong. Tinolang tahong po yan. Tara na, kain na tayo. Hanggang sa muli, thank you. Bye-bye.